Nilagang sitaw, libreng ulam galing sa aming munting gulayan.
Hello guys! So since na ninanakawan na tayo ng sitaw ng ating mga alagang manok, ubusin na natin to ngayon para naman na uh, mapakinabangan na natin. Dahil tinitira na ng manok, walang matitira sa atin pagka ganon. So gawin natin ay ubusin natin to. O, tingnan nyo, walang buntot. So ito rin. Ito, may sipa. Ito mga maliliit pa pero wala na mga buntot. Dahil tinitira na ng ating alagang mga manok. So para makatikim naman tayo, ubusin natin yung malalaki. O ayun, may bunga ng isa. Oh, may madilaw na.
Hmm. Pananim na yan. Huwag mo nang kuhain. So, ayan. Meron na dito malapit ng mahinog.
Nasalisihan tayo guys, hindi natin napansin yan.
Ito pa nga, mahal.
So, hindi natin napansin yan, kaya umabot siya sa ganyang pagkakataon. Gumulang siya.
Tcharan!
So, kaya na natin dito yung isang tali. At least di na bibilin to guys, ano?
Magkano na po yan sa palengke?
Hindi natin alam kung magkano ang kuha nila at magkano ang benta nila. Ang alam ko, libre lang to dito. Pipitas ka lang kahit may langgam.
<laughs>
Masakit nga lang pag nakagat ka ng langgam.
Ayun pa oh, sa taas. Dalawa. Ay, tatlo. Ayan pa, oh. Ayan pa, daddy, oh. Ayan, oh. Oh, ha?
Wala, masakit nga dahil na, nadali ako ng langgam.
<laughs> So, ayan. Nung maulan kasi, nilanggam yung setaw namin. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung kanilang, yung mga dahon nito, ayan. Nagsipagkulay brown sila dahil natalo nga ng langgam. Pero kahit papaano, ayan, libreng ulam na kami ni Habi. O, diba? So, ulam na namin yan ngayon, pananghalian.
Laga lang.
Laga lang natin to guys asin.
Lalaga lang siya. Pero parang marami naman.
Okay lang yan.
Di hanggang hapunan na yan.
Hindi ah. Kaya kaya maubos.
<laughs> Kayang-kaya niya daw maubos hanggang ano. Hanggang pananghalian lang. Ay di wow!
Gusto mo di, eh ano mo sa ano, lagyan mo ng ano yun, gagayatin mo ng maliliit tapos lagyan mo ng itlog. Okay naman to.
Prito?
Hindi.
Ano? Paanong luto? Pwede na yan.
Parang parang inano lang sa ano, sa itlog.
Paano ga? Hindi piprituhin?
Ay, piprito nga.
Hmm, sabi ko sa'yo, prito yan. Ang alam ko prito. Ginaya tapos ipiprito.
Hmm, lalagyan mo ng itlog.
Et, eto pa oh.
Maliliit lang.
So ayan, nagkaroon din siya ng ganito.
Maliliit lang naman ito.
Ang tawag niya, Daddy, aphids?
Siguro.
Ayan oh.
Pasensya na kayo guys, hindi kasi kami gumagamit dito ng mga chemical kaya ganyan talaga makikita nyo.
Ayan.
So, more on kami dito sa kinain ng manok, kinakain namin, ganun lang. So, priority kasi namin dito yung may makakain kami at makakain yung aming alagang mga hayop. Kaya pag kinakain nila, wala na kaming ginagawa kundi yung matitira ang sa amin.
Yung sa mataas na lang. <laughs> Sa mataas na lang.
Yung matitira ay amin.
Yan. So ilang puno lang naman kasi to. Gawa ng kaunti lang naman yung aming pananim. Pero kahit papano ay, ayan. May napipitas pa rin, o, diba? Tingnan nyo naman yung aking sili. O, diba? Mapudpud na. Bukod tanging isa na lang yung ano, madahon. O, diba? So, ayan lang. Okay na ba? Wala na. So, ayan, o, malanggam siya. Mag-search pa tayo ng ano, uh, organic na pangtanggal ng ano, ng langgam. Ayan. Okay na ba? Wala na?
Hugasan ko lang.
So, ayan. Hugasan niya na daw diretso. So, yung gansa, ano? Ala, ala, ala. Diretso na. Ako mag-ano. Kagat.
Ganso, halika rito. Sa likod. Sa likod.
Massage daw. Massage.
Dito sa likod. Halika. Dito, dito. Dali.
Nakikita niya yung sarili. <laughs> Nakikita niya yung kanyang sarili.
<laughs> Sa likod, sa likod. Dali. Dali. Dali na.
Massage na daw, massage. Yan.
Ganso! Sa likod ko, dali.
Sa likod daw, sa likod. Massage si Daddy, massage. Ito na.
Nga, massage mo ako, dali.
Huwag ako. Huwag ako.
<laughs>
Nakaligo pa ako bago. Madami talaga yan. Parang sobra. Hanggang hapunan na natin. Ang ano dyan, ito mga nakakapit.
Huwag na hugasan yung mga pizza-pizza dyan.
Akin na, hawakan mo.
Nawala yan.
Kaya nga, hugas.
Hindi na ba magkasabi guys na mahirap ang buhay sa probinsya? Ito lang oh. Dalawang tali lang naman, libre pa oh. Ayan. Oh.
Yan po yung lahat na aming nakuha.
Inani.
O, diba? Madami na hanggang panghapunan ng ulam.
Kung aabutan ng hapunan.
Kung aabutan daw ng hapunan. Grabe naman! Dalawa lang tayong kakain. Nilaga ko nga lang yung sitaw na pinitas ni Habi. So, ayan, nagbibideo ako pero may taga-kuha na. So, nagayat din lang ako ng kamatis at saka ng sibuyas para mas masarap.
Mm, tamis.
Ayan, o, diba? May nagkukutsara na. Abay, hindi na makapag-intay.
Sarap naman ng purong gulay.
Gutom na, o.
Oh.
Ano, di na nakapag-antay.
Mm.
Gutom na.
Ayan oh, guys oh. Tignan nyo guys oh. Yan, nilaga lang yan sa asin. Mm.
Dahil busy na siyang kumain, so ayan, let's go at sabayan na natin siya. Yan lang muna for today's video. Thank you for watching!